Mga kadayari, hindi na natin po mahalata ngayon, subalit sa pook na ito sa tapat ng Plaza San Lorenzo Ruiz at kahilera ng simbahan ng Binondo, dyan po dati nakatayo ang Hotel de Oriente, isang first class na hotel na ipinatayo ni Don Manuel Perez Marchetti. Sa kinatatayuan ng bangko na yan, dyan po dati nakatayo ang nasabing hotel. Pagbalik ni Jose Rizal galing Hong Kong noong eighteen ninety-two, sa Hotel de Oriente siya nag-check-in sa room twenty-two bago niya inilunsad ang La Liga Filipina at bago siya ipinatapon sa Dapitan, Zamboanga. At katabi mismo ng Binondo Church sa kinatatayuan ng gusaling ito, dyan naman po dating nakatayo ang La Insular and Cigar Factory na pag-aari ni Joaquin Santa Maria. Nasira ang dalawang gusaling ito noong World War Two. Sa loob naman ng Binondo Church, makikita natin ang colored oil painting ng image ng La Nuestra Señora de Pronto Socorro, ang pinakamatandang simbolo ng pananampalatayang Katoliko sa simbahang ito. Una itong nakalagak noong fifteen eighty-eight sa Church of the Holy King sa isa sa mga paryan sa Maynila. Inilipat sa Saint Gabriel Church sa Binondo noong fifteen ninety-eight at matapos ang mapinsalang lindol noong eighteen sixty-three, ang imahe ay inilipat sa Binondo Church kung saan siya nakalagak hanggang ngayon. Tinatawag din siyang ina ng biglang awa dahil pinapaniwalaan na agad niyang tinutugon ang mga kahilingan ng mga deboto.